Okay, mga Kasimanwa live sa Atubang mismo it First Aklan Provincial Mobile Force Company Fort Manuber Platon Sitio Morayan Poblasyon Altabas Aklan mga Kasimanwa Ro dating uh, aktibo ng uh, senaryo sa Atubang itdaya karang uh, opisina na da mga Kasimanwa masadya aga uh, makita naton nga naga uh, aktibo sa anda karon nga duties no pero makarang adlaw iba pero scenario naton nga nakita no sirado rong gate uh, earlier before kita nag uh, Facebook live no mga kasimanuan, naka istorya kita rito sa Sugod it uh, pilang ka mga miyembro it aton nga taga First Cloud Provincial Mobile Force Company nga iya naka uh, duty mga kasi manwa no nabatyagan naton rong uh, literal nga kasubo ag negatibo nga aura sa sugod mismo mga kasimanwa dahil dayang ani matapos maghupo kung tayo karang nga balita siyang ka miyembro nanda rong literal nga white kabuhay nga nasapuan mga kasimanwa ginabubanta kayo na ba't mag-aaga no? pasado alas 4 na ipaabot sa Altabas PNP as per information ng report angot sa incidente. No, nagawit all due respect ha, sa pamilya. Teka rin nga, sugid Police Corporal Rorang Kuinday ka nga 28 anyos nga polis Taga Quartero kapis... Mga Kasimanwa Kina-gather tarong enough information sa makaron... Sa daya nga nga incident Nga as per report no Na sapuan puan daya ka biktima Na may ego it uh, Bala o it baril Pagbaril mga Kasimanwa Sa anak karon mismo nga ugo Nakagather kita pilang kamang information sa lugar Mabuhay na no Dinag-on na gana assign iya sa Altabas particularly sa Provincial uh, Mobile Force Company Force Aklan Rodaya karang uh, police corporal mga kasimanwa sa Motherback no naka kuwa naman ya yani, may mga gin gon sa bunyag no naka pang-establish gon nit nga pangilaga Rodaya karang uh, biktima mga kasimanwa so nagahuwat man kita makaroon sa pag uh, posible nga pagtao it press statement it aton nga uh, officer in charge it first cloud provincial mobile force uh, mobile force company pagi kay police major Ronald S Cesar mga kasibanuwa anano bagarong natabo ag minatuod ay nga imo mismo rong nagutas isa na nga sariling nga kabuhi mga kasimanwa blanko pagid kita sa mga informations angot sa doyon karon pero rong report ana may igo sa ana karon nga ugo roday karang biktima mga kasimanwa As per information, iya naman nag-abot kay Inarong Soko. Ag, before man kita naka uh, pindot para sa itong Facebook Live, nag-abot rin taga si IDG, no? si uh, Police Executive Master Sergeant Joey uh, mga kasimanwa. Istorya sa naman ako sa sugod kita naton, ag makaroon bumalik man o mabot ay sudsir aton nga taga uh, Aklad Police Provincial Office. No mga kasimanwa nagliso ra kay nay umagi man sa aton nga print, eh. before pa kita ang nag uh, uh, Facebook live mga kasimanwa sa so makaron day pa investigar man you no know? ag uh, hopefully kun nanurog mga uh, informations nga ka maggather kara, ay andam na nga ipaguwa paagi sa isang ka press release mga kasimanwa so ara ni mga taga Polres Aklan uh, or Aklan Police Provincial Office mga kasimanwa no. May itawa mo tayo ito sa sugod may mga pulis ito mga kasimanwa. Okay. O kung nakaabot ayan man dong pamilya kara masubo pagin karang information mga kasimanwa kay man na ginasugid nga sa pagabuton nga ranga Disyembre kagasagon ro daya karang nga pulis mga kasimanwa bawa bata pa, 28 anyos polis corporal mga kasimanwa taga kwartero kapis although wak mata nakot wak kita nakita di karang polis lain oh, no? sa basi sa sugod, mga kasimanwa wak Matana, mata na galing nga isang agan nga polis itu ito sa oh, no? mga kasimanwa so standby kita sa dugang karang informations Uh, ...pun uh, anano gedrong natabo sa daya karang nga pulis mga highway ra actually ni ginatindugan nga parte it poblacion altabas kita ni ro pagilinagi mayat maya it uh, mga sagakian. Pero ginapakita na itong party at banot at tabas going to Kalibo Calibo direction. Yaman sa piyak going to Capiz mga kasimanwa manwa. Pero ang detachment, man da actually, no? Nagasirbi man da ng uh, uh, border control. Okay, it uh, aklan ag Capiz mga kasimanwa Pero thinking of uh, speaking of border control, like, pero aton ta karang mga kasimono posible mag-isip nga it's either ito sa uh, area it uh, ginatawag road to forever pag to sa Lucero Hamindan Capiz or sa boundary it na yung uh, gabangila ag sa Pian no? ito na so di karat aro pinaka uh, detachment nanda mga kasimono pero sandara nakikita man nga una naga ako namat naga patrolya no kita natundu panggangan pangagan first Aklan Provincial Mobile Force Company no may ikaw na birang nga ginatawag may platon platon iya sa first Aklan Provincial Mobile Force Company Fort Maniobar Platon Sandara no Fort Maniobar Platon Aga uh, well under man sa command it aton nga officer in charge police major uh, Ronald Cesar mga kasimanwa okay sa first platoon si Police Captain Richard De Vera mga kasimanog sa second platoon si Police Captain Benji Humiwat pero anda karon nga platoon leader no mga kasimanwa for the karahay sa port maneuver platoon mga kasimanwa ay iyara kay uh, under mandatanan sa nagyapon kay uh, uh, Police Major Ronald Cesar mga kasimanwa no so nag-ebutan nagakonference makaron do maka taga Uh, Aklan Police Provincial Office uh, Grupe lang ka mga nabili nito na sa sugod We just don't know pa kung orong in charge for now Nga nagaatubang sa Aklan Provincial Mobile Force Company Proceed kita sa Altabas PNP mga kasiman wa standby sa dugang karang mga informations direktang nga nag-report kaya sa area with kasiman Jerome Nostemosa para sa patas ang may tagi puso niya pagpanerbisyo yung publiko kasi kasiman Malbert Talida hit number 107.7 Energy FM Kalibo kasiman wang ko palangga